Walang umiiral na mag-isa, Joven. Lahat ng mga nauna sa atin, inialay nila ang buhay nila para sa kalayaan.
Kung Espanya talaga ang kalaban ng mga Amerikano, bakit hindi sila makiisa sa atin? Bakit pinipigilan nila tayong pumasok sa Intramuros?
Sang-ayon ako kay Senyor Paterno. Pinipili ko ang kapayapaan.
Bulag! Sa halip na nandito tayo ngayon mga nakaupo, nandun sana tayo sa labas nangangalap ng armas, humuhukay ng trintsera, tinuturuan ng ating mga kababayan para lumaban. Huwag kayong maniwala sa matatamis na salita ng mga Amerikano! Walang puwang ang bulag sa gabinete na ito!
Paano ang aming mga negosyo? Kapag nakipaglaban kami, babagsak ang ekonomiya. Paano namin mapapakain ang aming mga pamilya?
Negosyo o kalayaan, bayan o sarili, pumili ka! Kilala kita! Kasali ka sa gobyerno sibil ng Kastila at ng mga anibang Espanya, lumipat ka agad ng bakod at ngayong tayo naman ang mga nganib, makikisiping ka naman sa bandila ng Amerika!
Tumigil ka nga. Lahat tayo may interes. Tao lamang tayo.
Ay! Paano ninyo nasisikmurang pag-usapan ng negosyo kung mga alipin tayo sa sarili nating bayan?
Minamahal ko rin ang ating bayan.
Pendejadas!
Sa ngayon ay kakampi natin ang Amerika. Nangako sila sa akin sa Hong Kong.
Gagawin ng Amerika ang lahat. Maunahan lamang niya ang ibang mga bansa na may pagnanasa sa Pilipinas.
Get ready! We'll begin in an hour.
Forward!
Hintayin na lang natin matapos ang Treaty of Paris.
May delegado ba tayo sa Paris? O kahit tagapagmasid man lamang. Para kayong mga birhen na naniniwala sa pag-ibig ng isang puta!